Kaya sa paulit-ulit mong nilalabhan yung sapatos mo, gumamit ka nitong White Shoes Cleaning Cream na nabili ko sa TikTok. Kapag lagi mo kasing binabasa yung shoes mo, lumalambot yung material at nagbabago yung forma. Kahit anong dumi nakakapit dyan sa midsole ng sapatos mo, kayang-kaya yan alisin itong cleaning cream. No water required, hindi mo na kailangan patuyuin. On the go na after mo linisan.
Ganito itsura niya ng cream ha, tapos ito meron siyang foam, no? Pahid nyo lang. Tapos tingnan nyo naman kung gaano kaitim yan kasi gamit na gamit. Tapos itong cream, subukan natin ako matatanggal. Ayan. Ayan ha. O, kita mo? Isang pahid lang, oh. Tingnan mo, tanggal ka agad yung itim, oh. Ayan, oh. Tuloy lang natin. Ayan, tingnan natin. Compare natin mamaya doon sa hindi ko pa nalilinis. Ayan. Ito yung hindi ko pa nalilinis. O, eto ngayon yung nalinis ko na. O, tingnan mo yung pagkakaiba. Ayan, o, ang itim-itim nitong hindi ko pa nalilinis. Ito yung ginamitan ko ng cream. Ito. Ito, sobrang itim ha. Subukan natin to ulit itong cream na to. Ayan, kahit hindi mo idiinan, okay lang eh. Ayan, o. Tingnan natin, o. After kuskus natin. O, ayan, o. Ang puti ka agad. O, itong likod. Tuloy lang natin dito. O, ayan, o. Ang puti na dito. O, ito, sobrang puti niya, no? Hindi mo na kailangan basahin itong pinakaswelas mo, baka masira pa. Ito lang cream na to. Subukan natin. O, yan ha. O, di ba? Tanggal yung ilalim. Tuloy lang natin sa taas. O, yan, o. Tuloy lang. O, yan. O, ayan, o. Kita mo naman kung gaano kaputi yan. Kaya guys ha, imbis na toothbrushin nyo yung mga ganito na mga sapatos ninyo, binabasa ninyo, pag tumagos yung tubig dyan, bibigay yung mga pandikit niyan. Kaya ito na lang dry cleaning cream ang gamitin nyo or multi-purpose cleaning cream. For shoes din to, no? Para mas mabilis matanggal yung dumi. Ayan, o. Very effective, no? Nakita nyo naman. So, niya sa yellow basket, no? Nilagay ko dyan yung link para uh, mabili nyo rin, no? Tapos hindi siya advisable para dun sa mga gamusa at saka yung parang net na tela. Hindi ko siya ina-advise doon. Mas maganda siya sa mga sole natin na makapit yung dumi. Ayan, no? Tapos check out mo na para magkaroon ka na nito. Bye!